For today's video guys ay maglalagay kami ng pampain guys sa mga alimango. So ito nga pala yung pinsan ko, yung dalawa pinsan, tapos yung isa ko brother ko. Ayan, so yung pampain natin yan dyan guys ay yung tinatawag natin ditong tamban sa Bisaya. So ganito lang ang paglalagay ng ano guys, yung pampain guys sa alimango. So ganyan lang ilalagay sa lalagyan. Yung parang bote yan guys na hinahati lang. Tapos doon mo ilalagay yung mga pampain. Ayan, ginagawa ni pinsan. Ganyan lang guys paglalagay ng pampain. Tapos papasok dyan sa loob guys. Pagkapasok sa loob guys ay itatali mo na yung ano para hindi maano ng alimango. Siyempre, ganun tayo guys, maisahan natin yung alimango para hindi nila makain yung pampain. Kasi inaamoy lang yan nila yan guys bago sila makapasok dyan sa loob na yan. So ganyan ang mga tamban yan guys. So kailangan lalagyan ng asin yan para may siyempre maamoy ng mga alimango. So ganyan lang. 50 piraso nga pala yan guys yung bubo trap na nilagyan nila ng pampain. Kaya pinagtulungan nila pinsan. Ayan. So tinali ni pinsan para hindi makawala yung pampain. Tapos ito naman yung isa ko si Renz Vlog tsaka si Kabro TV. So ayan guys, sobrang dami yan. Ayan, tingnan niyo po yung trap guys, paano makapasok yung alimango dyan. So yung mga butas yan guys, yan ipapasok yung mga alimango at para makalapit sila, siyempre maaamoy nila yung pain. Kaya abangan nyo bukas guys.
Ayun, what's up guys? Good morning. 7 a.m. guys. Dumating na yung mga pinsan ko. Ayan po yung mga nahuli guys, yung pinapakita ko sa inyo. Ayan, sobrang laki yan guys. Ayan, tingnan nyo yan guys kung paano <laughs> sila makakalabas dyan, yung mga alimango nahuli nila. Ayan guys, oh, pinapakita ko sa inyo yan guys. Ito pa nga guys, ang laki-laki ng alimango nahuli ng pinsan namin guys. Sobra laki yan guys. Pag kinagat ka yan guys, putol yung daliri mo, sigurado yan. Pang pagod vibes yan guys. Pag nakagat yan, sigurado yan. Putol yung daliri mo guys. Grabe, nakabuka pa naman yung sipit niya guys oh. Pag kinagat yung daliri mo dyan, sigurado putol yan guys. So ipapakita pa yung iba. So ito nga pala yung mga kasama niya guys. Ayan, malaki yung mga kasama niya guys. Talagang nakaka-high blood to pag kumakain ka nito guys. Ganyan ang mga alimango dito sa amin. Di ka nakakasawa dito guys pag nanguhuli ka lang sa bagas sapa. Ayan. Malaki yan guys oh. Talagang lumalaban yan guys oh. Kahit nakatali na yan, lalaban yan sa'yo yan. Ayan, so pakita pa sa inyo guys. Ayan oh, ang laki oh. Grabe. Nakakagulat guys, tingnan guys. Malaking malaki talaga yan oh. Ang haba-haba ng mga kamay niyan. Ayan guys oh.
Sobrang laki yan. Tapos si pinsan naman yung kahawak. Ayan. Meron pa nga isa guys, pinapakita ko pa sa inyo. Ayan oh. Malaki yan. Jackpot sila dito guys. Mga nahuli nila, malaki pa. Talaga wala kang lugi dito sa pambili ng pampain. Kasi mahal ang pampain guys. So bawi ka naman dito pag nabinta mo na to guys. Mahal na mahal ang kilo dito guys. 350 ang kilo sa alimango dito. So meron pa nga yung iba guys. Kinukuha pa nila, tinatanggal pa ni pinsan yung iba. So guys, ito na pala yung mga nahuli nila. Ang dami. Eh, pinagsama-sama na. So meron naman iba guys, mga maliliit. Tapos yung iba malalaki. Hinihiwalay nila yung maliit guys. Kasi yun yung ulamin namin mamaya. Yung malaki naman ay yung ibebenta. Ayan guys, so inaano ni pinsan. Malaki yan guys. Yun yung pinakita ko sa inyo kanina. So sobrang laki yan. Yan yung pinakamalaki sa kasamahan niya. Sa kasamahan niya guys, yan yung pinakamalaki. Guys, <laughs> mga gustong bumili dyan, comment lang kayo.
Oh, ya, ako dito vlog.
Comment lang kayo sa ano guys, sa baba para may deliver natin to. Mga malapit lang. Ayan guys, oh. Taga Butuan ka man, taga Cabadbaran ka man, pwede pwede yan guys. Pwede pwede kayo umorder dito. Comment lang kayo sa baba. Ayan guys, oh, laki guys, oh. Dalawang malaki. Tanyo naman yan. Yun lang guys, abangan nyo naman yung susunod na video, yung lalagay na naman ng pangpain, tapos ito na naman yung mahuhuli natin. Guys, oh, malaki yan oh. Pag kinagat ka nito, sigurado putol yung daliri mo.
Yeah.
Yun lang guys, maraming salamat.